Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang araw po sa ating lahat. Hayan nga at kagigising ko lang. Napakaaga kong gumigising araw-araw para magluto ng umagahan ni Maron at babaunin niya. Yan ang buhay ng kabugera ng Nueva Ecija. Ang ulirang ama, ina, sa kanyang mahal na mahal na anak. At hayan nga at natutulog pa ang anak ko. Ginising ko na nga siya para magkape. At syempre habang nakasalang yung sinaing ko, abay nagkape naman ako. At napakasarap nga magkape kapag nakikinig ka ng radyo, balita. <laughs> Nakikinig pa ba kayo ng D Z R H? <laughs> Sinilip ko nga yung anak ko, abay gising na at nanonood na ng T V. Kaya hayan nga't nagmadali na ako magluto ng ulam. At panigurado, gutom na gutom na rin yung anak ko. Nagluto na nga ako ng tortang talong tapos nalagyan ko ng ham. Yan kasi ang isa sa mga paborito ng anak ko. Napakadami niya nakakain kapag yan ang ulam niya. Siyempre, nagluto na rin ako ng babaunin niya sa school. Pagkatapos ko nga magluto, pinakain ko na rin siya. Mainam kasi yung kumakain ng bata sa umagahan para hindi na nalalambot sa school. Hayan nga at iginayak ko na rin ang mga baon niya. O di ba, hindi hindi magugutom ang anak ko sa school. Napakadami niyang baon. <laughs> Hayan nga at naigaya ko na siya. Actually, ako pa ang nagpapaligo sa kanya. Gusto ko kasing hands-on ako lahat sa kanya para maramdaman niya ang pagmamahal ko at pag-aaruga. Mainam yun sa bata para ramdam na ramdam nila yung pagmamahal ng isang ina. Kaya hanggat bata sila, iparamdam natin lahat yun. Ang pagmamahal ko sa aking anak ay ipinararamdam ko at ipinakikita ko. Bagkos hindi ito sinasabi. May kasabihan nga tayo, action speaks louder than word. Ganyan ko pinapalaki si Maron. Kaya nga hanggat bata, ihulman niyo sila sa magandang direksyon at turuan ng magandang ugali at asal. Napaka-importante sa akin ng respeto. Yun ang lagi ko sa kanyang pinapaalala. Irespeto ang mga nakakatanda at ng katulad ko. Hindi naman lingid sa kanyang kaalaman na isa akong L G B T Q I A plus. Kaya iyon ang lagi kong itinuturo sa kanya. Ang irespeto ang mga kagaya namin. Siyempre, alam nyo na ang ibig ko sabihin. <laughs> So ayan nga at andito na ako sa pasyente ko. Naalala nyo ba yung lagi kong binibidyong bahay? Ito yon. Halos linggo-linggo ko siyang na-video at naisisingit sa aking vlog. Malapit na nga siyang mayari kaya lang mauudlot ata. Ewan ko ba kay Mister Pogi ng Steel Asia? <laughs> Pero actually kapag natapos to, napakagandang bahay. At ayan nga, tapos na ako magpasyente dyan at naghahanap na ako ng tricycle na masasakyan. Kaya lang kailangan mo pang maglakad para masilip ka ng mga tricycle na nakaparada sa may kanto. Napakalayo kasi. <laughs> At mabuti na lang nakatingin sila kaya naisakay ako agad. Dito nga ako nagpahatid sa may nagtitinda ng pritong manok. At in-interview ko nga si Kuya dyan. Inaabot pala si Kuya ng twelve hours dito. At kailangan daw niya maubos yung paninda niya bago siya umuwi. Kaya kapag nadaan kayo dito, bilan niyo si Kuya. Napakasarap ng kanyang pritong manok. At syempre, napakamura. At syempre, hindi mawawala yung pagpapromote ko sa page ko. <laughs> Kakaloka. Naisisingit ko pa yun. Importante sa akin yon kasi nga dagdag followers at dagdag viewers. <laughs> Sa wakas, meron ng jeep. Napakatagal ko kaya naghihintay dyan. Nakakaloka. At heto na nga, naglalakad na ako papunta sa bahay ng aking pasyente. Nagpapasalamat nga ako kasi hindi nga masyadong mainit. Malapit nga lang ito sa kanto, kayang-kaya ko namang lakarin. <laughs> Diyos ko Lord, sanay na sanay naman ako sa lakaran ano. <laughs> Kaya nga ang laki ng binti ko eh. <laughs> Kaya kayo, wag nyo ikahihiyang malalaki ang binti nyo. Sign nyo na isa kayo matipid na tao. <laughs> Charot! So ayan nga, nandito na ako sa isang pasyente ko. Inaayos ko na nga yung mga gamit ko dyan. At syempre, hindi ko naman pwedeng kunan lahat. At pauwi na ako ng Santa Rosa dito. So ayan na nga, dumaan na ako sa palengke para hindi na ako bumalik mamayang hapon. At bago ulit ako magpasyente, at least nabili ko na lahat ng kailangan namin sa bahay. Hindi hindi talaga mawawala ang palengke sa pagbablog ko, nakakaloka. <laughs> Ayan nga, at nagpahinga muna ako kasi nga nanlalambot ako sa pagod habang bumibili ng napakamahal na bigas. Kailan kaya ito magiging twenty pesos ano, nakakaloka? At syempre hoping ako, malay mo naman, di ba? <laughs> At syempre pangako yun, dapat na hindi mapako. O ano na, charot. So ayan nga, at pagdating ko sa hapon sa bahay, agad-agad ako naglaba at nagsaing. Kailangan kong mag-apura kasi nga baka maabutan na naman ako ni Maro nagluluto. <laughs> At ayan na nga, at iginagaya ko ng aking iluluto. At seafoods naman ang iluluto ko ngayon. <laughs> Calamares para kay Maron at tahong naman para sa akin. Hayan na nga at nakaluto na ako ng ulam namin. Tsak, mabubusog na naman kami. <laughs> Lumabas nga ako sa highway para umupo dito. Masubukan ko ang kanilang trabaho. In-interview ko nga si Kuya, grabe napakahirap pala ng trabaho niya. Nakakaloka. <laughs> Halos oras-oras daw sila namumura ng mga tao. Nakakaloka. Sana intindihin natin sila na ginagampanan lang nila ang kanilang mga trabaho. Dito ko nga hinintay si Maron kasi nga nahihirapan daw siyang tumawid. At hen na nga ang aking anak. <laughs> Pagod na pagod. <laughs> Kakalokang bata.